Halimbawa, ang channel ko, Simpleng Buhay U S A. Ito naman tayo. Happy Friday, Happy Black Friday po ngayon. Ay hanggang five lang po ang pasok namin ngayon mga kababayan. Ay paano po? Kumusta po kayo lahat dyan? Ay biyahe muna tayo. Sige, bye-bye. I love you all. Ingat po tayong lahat. May biyahe kami mga kababayan ng anak ko yan. Naku, bunso ko itong anak si John Ray. <laughs> Bibiyahe kami kasi mamimili kami ng lulutuin namin ngayon na Black Friday. <laughs> Po, sa highway na po kami mga kababayan. <laughs> Ito na po yung aming pinaglalakbayan dito sa Nebraska yan. Ganda-ganda ng mga ano, daanan. Mga, ayan mga puno na po yan, buhay po yan, kahit wala po yan mga dahon. Ang mga dahon po yan, makukulay. Kaso lang, nawalis na po yung mga dahon. <laughs> Palm tree yung mga buhay na yan. Yan ang matitibay sa lamig. Yan. Kung Bailey. <laughs> Yung isa, linalaga ko pa po mga kababayan. Tapos yan yung apoy. <laughs> Gabi na kaya. Ayan, gabi na po yan. Alas sa Bailey. Tapos pinaiinit ko na yung mantika. Ayan po. Oh. Pinaiinit ko yung mantika. Tinatakpan ko lang. Ano, uh, Black Friday. <laughs> Ay, nagabihan na po ako. Ito po. Ito po yung Bailey. <laughs> Oh, oh, Bailey pa rin. <laughs> Oh, mga kababayan ay ayan, ang bodega. May talong po yan. Nakaya ano namin, saka yung, yung rose. Ay ko sana ako mabubuhay pa <laughs> yan. Ito po ang bodega. Tapos, dito po kami nagluluto. Ayan. Tapos yan ang tangke, dalawa-dalawa. Kasi doon, di kuryente doon sa, sa ano, sa, ito yung siling labuyo, siling sigang. Ayan, siling labuyo pala, wala na. Hindi kinaya ang lamig. <laughs> Ayan yung anak ko, yan. Busy sa cellphone. Ay, mga kababayan, ito na naman po ang menu ko. Pansit na may topping na litson. O papaano? <laughs> Eh, kakain na na naman tayo mga kababayan. Kain na tayo. Ito, pinaglutuan ko pala yan. Ito. Tapos ito yung tinapay ko habang nagluluto kong mga ngaya-ngaya ko. Paano? <laughs> Ay, mga kababayan, litson, pansit. Yan na po ang aking Christy Billy. <laughs> Gos po yun. Hmm. Tapos, ayan, ang linuto ko. Tapos, ito na yung kakainin ko. Yan. Na may, ano po ito, may lang, may ano ito, malagkit. Hmm, kain po tayo. Tapos may pinya po. Ayan. <laughs> Pinya.
Kailangan may prutas ka man, Tomas. <laughs> Kain po tayo mga kababayan. Salamat po sa panonood nyo.